Ito na yung pangalawang dive namin mga kapaders. Hanap tayong isda. Naroon balangitan or igat malaki. Hinilang pa na ko pa papunta sa butas. Na ito na lang aking pera mga kapaders, pasensya na, hindi ko na videohan kaagad. Akala ko yung aking camera pag open ko, akala ko nagre-record na, hindi pa pala. Hindi ko na huli malaking balangitan, nakabunot mga kapaders, hinila yung pana ko pailalim. Na ito, pugita. Pasensya ulit mga kapaders, hindi ko ulit na videohan na naman. Nabidyohan ko lang itong susungkit ko na itong pugita sa butas. Palabasin ko ito mga kapaders. Na ito na, nakalabas na mga kapaders. Yun, ayos na ito pandaradagdag dun sa unang dive natin. Salamat Lord. Malaking pugita ito. Mayroon ng kasama yung ating nahuling kulambo sa pugita sa unang dive. Ito, pangalawang pugita ito mga kapaders. Bergong bahura pala ito. Wala pa nakakasi dito kundi kami laang. Nakita ko sa GPS dito pala sa kalautan ay meron palang kawabawan. Naglakas loob kami puntahan. Talagang maraming panain mga kapaders na ito. Lapu-lapu na naman, pandaradagdag. Kaya la nakakapanglaw o nakakatakot mga kapaders dahil ito pinakanglaot na kaya ito. Halos maliit na ang isla ng humalig dito sa laot. Hanap ulit tayo na ito, danggit, nakaharap sa atin. Lagatak na naman dyan. Ayos itong pandaradagdag. Malaking danggit mga kapaders. Malakas na naman pati ang dagat natin dahil meron tayong anunsyong bagyo na naman. Huwag sana bumigla muna. Mauwi pa kami ng ligtas ng kasamahan ko. Pero sabi sa balita, malayo pa raw ang bagyo. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon, nakasuot. Lapu-lapu uli. Kauser na naman. Siya nga pala, oras ngayon mga kapaders. 2:00 na, ang madaling araw na rin. Dito na kami mapaliwanag sa laot at para makita ang isla. Naroon, nukos. Ito, pandaradagdag o kaya pambinta.
Yari ka na naman. May mga kagat itong nukos. Siguro ito binabag ng mga kasamahan. Ayun o, may mga lamat ng ngipin mga kapaders. Kaupa nukos din kumagat din dyan. Pag uwi namin, ibang ngipin ang mga kagat dyan. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon. Uy, balangitan ulit mga kapaders. Papasiguruhin ko na ito para ating mahuli man, makachamba. Gataan or daing. Lagata ka dyan. Ay, hinilang pa na ako. Delikado. Sayang ulit, nakabutan may malaking balangitan. Ohoy, na ito, kulambutan. Dito na lang ako mapana. XL na ito mga kapaders. Huli ka na dyan. Salamat ulit Lord na marami. Kulambutan na naman ating napana sa pangalawang dive. Malaking bore ito aming nilalanguyan ngayon. Mahirap ikutin sa magdamag. Malalaki ng kulambutan dito. Sayang mga kapaders kung walang banta ang panahon na masama. Pwede sana itong balikan namin sa susunod na gabi. Yung bangka namin nakaangkla sa pinakang gitna ng kababawan nitong bahura mga kapaders. Andito na kami sa may tapat ng bangka, paikot-ikot. Naroon, nukos, malaki mga kapaders. Panain ko ito. Yari ka na. Pandaradagdag na ito mga kapaders. Ang kuha sa amin ng nukos ng buyer, 180 ang kilo mga kapaders. Awan ko lang sa inyo, magkano kilong ganito. Sabi 350 ang iba, minsan 400. Mataas yun mga kapaders. Dito sa amin laang, minsan 150 pag nababa. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan. Uy, na ito talaga, may kasamahan pa. Nukos uli. Medyo maliit lang ito mga kapaders dun sa isa. Pero ayos na ito, pandaradagdag. Magandang biyaya ito para sa amin ngayon. Buti na lang at bago kami dumayo, nagpalit ako ng rubber. Malakas-lakas na guma. Hanap ulit tayo mga kapaders. Sana mayroon pa. Naroon, nakasuot. Lapu-lapu na naman. Kauser. Malalaki ang kauser dito mga kapaders. Maganda ang sukat. Ito, sigurado tuwa ang buyer. Sa mga ganung presyo ng buyer sa amin ang kuha, ayos na sa amin mga kapaders yun. Wala kaming ibang bibintahan kaya ng isda. Kaya aming pinagtiyaga na lang mga kapaders yun, kulambutan. Ayos, nabigla pati ako ihamal yung kasalita ko. Hindi na, ay nagitik. Pero nakatinta mga kapaders. Ay hamal yan, mabanggaan ko pa ang kulambutan ng kasalita kung iyang kayamyam. Salamat ulit Lord na marami. Kulambutan na naman. Kahit andito na kami sa tapat ng bangka paikot-ikot. Hindi kayang ubusin ang biyaya. Malaki pa mga kapas ng kulambutan, pati mga isda. Nakakainom ako ng kunting tubig na alat, ganun kasalita ko. Hanap uli ako ng isda, baka mayroon pang kasamahan yung kulambutan. Na ito, kanuping. Huli ka dyan. Wag ay, nakapulit mga kapaders, ulitin ko. Ay hamal yan. Buti at hindi lumayas ng malayo. Naghinto din sa harapan ko lang itong isda. Malaki pa naman ang tama nito. Hanap na naman tayo. Naroon, orinis, maliit. Ito, taligbago. Sigurado. Malapad.
Pambinta na ito mga kapaders. Yan ang magkasama sa presyo. Kanuping, talikbago, another 150. Tatlong presyo lang ang bintahan sa amin ng mga isda mga kapaders. 150, 130, saka 180. Sa gustong bumili, punta kayo dito sa lugar namin na ito, Ulatan. Sala lugod na ha, malyan itulog tinamaan, nasa na pati iyon. Na ito, isdang may balbas mga kapaders. Gitik. Sa yung malaking alata naman. Uy, dalawa mga kapaders, meron. Kaya medyo maliit yan. Dito ako sa medyo malaki mga kapaders. O bayan, malaki pa yan, sayang yan. Ako rin ang mga kahuli dyan pag yan ay nakalaki. Hanap na naman tayo. Konting tiyaga laang at maliwanag na rin. Na ito, lapu-lapu mga kapaders. Hindi nagitik. Malapit na ang dulo ng pana ay. Di bali, huwag ito makabunot. Ang kagandahan sa lapu-lapu at maganda ang kulay. Mga kulay pula mga kapaders, halos nagkukulay orange na. Hanap ulit na naman tayo. Na ito, Kamilo ay sigurado, pandaradagdag sa unang dive natin. Ayan mga kapaders, dadakutin ko na ito. Sige, gapang. Kamilo na naman. Lalaking kamilo ito mga kapaders. Kukuhain ko na ito. Malaki ang kabilang sipit, ang kabila medyo maliit. Pero ang laman na yan masarap. Ang maganda paglaga na ito, ang isasabaw, Sprite mga kapaders para malinamnam ang lasa. Hanap ulit tayo. Malalim ang butas dito mga kapaders. Nasaan kang isda dito? Pakita na. Uy, na ito mga kapaders. May kini. Dambuha lang maya-maya ito. Papasiguruhin ito mga kapaders. Gigitikin ko ito. At malalim ang butas. Uy, salamat Lord. Malaking maya-maya ito. First class nest na ito. Lapu-lapu ito. Ayun, may kini nakadikit mga kapaders. Nangihingo to. Sigurado na ito, nakachamba tayo. Pinasiguro ko at malalim kaya mga butas pag nakabunot. Kapag ito yung nakasuot, hindi ko ito makukuha. Uy, tanggal ang pagod mga kapaders. Panakapaan ganito kalaking isda. Ay, persado. Ayan, inilay ko sa malalim na butas. At baka makabunot, sayang ito mga kapaders. Maganda yung barawang na yun. Delikado may malaking isda pa yun. Mamaya, pagkatanggal ko na ito, hanapin ko mga kasamahan ito mga kapaders. Kwartang linaw na ito sa paraw, pag naibenta, another 180 ang kilo kasama ng sibugin sa presyo. Naroon, dalawang kuha pa, pagkasabay dakutin. Uy, sala, ay, sayang pinakang malaki, sumuot na sa butas. Wala na yata. Naroon mga kapaders, dinakot, nahuli din parehas. Salamat Lord, panturista na ito, sigurado. Another, 800 ang kilo. At mayroon pang isa mga kapaders, ito ang pinakang malaki, yun. Ay, salamat, tatlong kuha pa mga kapaders. Ayan, halos magkaratig laang. Siguro kuya, mag-asawa yung dalawa, ito yung kabit, pinakang malaki. Na ito yung huli ni Kadeb Siriko sa dalawang dive mga kapaders. Oh, may banagan pa, nahuli. Hanap ulit tayo na naman. Naroon sa butas, barongis. Lapu-lapu. Ay, nakabunot pa. Uy, nasan ay naroon, nagdudugo mga kapaders.
Yari ka na dyan, di ka na makakatakas. Hindi ako natagal sa butas ng bato at baka mayroon nakasuot na malaking balangitan o kaya pating, baka tayo ukraban sa tagiliran. Hindi pa ako nakakapa ng lapu-lapong barongis na kulay orange ang kulay mga kapaders, yung kulay pula. Yun ang pinakang original na ito. Malaking alatan. Gitik, sentido. Uy, mataba ito mga kapaders. Ah, yari ka sa akin bukas. Lulutuin kita o kaya ihaw, masarap dito. Hanap na naman tayo. Na ito, taligbago. Pandaradagdag. Mayroon pang isa mga kapaders. Ayun o, lobas. Siguro ito yung kaasawa. Ikakasok ko ang pana at baka lumayas. Na ito na, papalain ko na rin. Bali dalawa mga kapaders. Para sa taligbago na naman. Nasaan kayong kasamahan pa? Baka mayroon pa. Ating hanapan dyan sa unahan. Tanggalin ko lang ito sa pana. Na ito pa, alatan, malaki. Ay, malikot. Hindi natamaan ito. Ay, balagbag, bumalagbag ka. Ayaw magpahuli. Sala. Ay, hamal yan. Sayang pa yung malaking alatan. Uy, kulambutan, laki. Uy, ayos, kahanap ko nung alatan na ito. Nasunggaban ko mga kapatid. Ay, delikadong mailap din ito. Kakasako ang pana. Ay, malayas. Gitik. Kwartan linaw sa paraw. Ito, XL ulit mga kapaders. So, mas malaki ito. Lord, andito naman sa bukang bibig ko naman. Maraming salamat dito. Malaking biyaya ito mga kapaders. Marami-rami ng kulambutan naming nahuli ni Kadabis Rico. Abang ko lang yung kasamahan ko kung meron na pa ng kulambutan. Si Kadabis Rico. Hanap ulit na naman tayo. Baka mayroon pa. Na ito, lapo-lapo. Yari ka. Nakasuot ang ulo. Delikadong ibinuka ang hasang na naman na ito. Yung pinakampis niya ay talagang makakabunot ito. Pit yung ulo, hindi makalabas mga kapaders. Kahit anong hila ko. Siguradong bunot ito. Kahit anong hila ko ay talagang lumabas. Bahala na kung makakabunot. Ala. Uy, sabi na makakabunot mga kapaders. Na ito, malabas na. Matras. Huli ka pa rin sa akin. Tatakasan mo pa ako kanina, hinihila ka, ayaw mo lumabas. Mautak din, ayaw din lumabas. Nung nakamutang pana, saka lumabas. Hanap na naman tayo. Na ito, taligbago ulit mga kapaders. Yari na naman. Ayos na itong pandaradagdag. Ayan mga kapaders, oras ngayon na naman. Mag-alas 3 na. Mabilis ang oras at mabilis din mag-umaga. Hanap ulit tayo, baka makalasbol pa mga kapaders. Naroon, Kamilo. Uy, dalawa, isang taligbago. May tama na ito pinanghihina mga kapaders. Hayaan ko muna ito munang hulihin ko at agagapang. Malaking kamilo. Pangatlong kuha ito mga kapaders. Ayos na ito, malaki pa naman oh. Mas malaki ito dun sa isa kaninang nahuli ko. Ayan mga kapaders, maahon muna kami. Konting pahingalo na naman, matatlong dive pa tayo. At matagal pang mag-umaga. Na ito na mga kapaders, yung pangalawang dive namin. Doon lang sa isang dive kanina, yung isang styro, puno na.
Mati tayo kay maipit yan.
Kaya ito, bunak ito mga kapaders.
Ubos.
So, yung sahig sa ilalim ng ano, kilya ng bangka.
May sapin na plastic para hindi magsuot sa sahig yung isda para hindi mapunta sa limasin. Ayos man aming dalawang dive ni Kadibs Rico.
Yan, sahig naman.
Kulambutan uli sa kanukos.
Yan, sahig na yan.
Aming nahuli. Oras ngayon mag alas 3 pala ang. Masanday pa kayo mga kapaders. At para pag-dive namin, umaga na ang butwa. Ito man ang huli ko. Ayan, bayo malaking maya-maya mga kapaders.
Ayan na, tinta na.
Delikadong ano yan. Baka isang estero din iyan, isang butwa lang namin. Iba talaga pag Virgo ang bahura, mabilis makaipon ng isda.
Yes, paborito.
Itong bahurang ito, aming bangka nakaangkla.
Mga napasud ba niya?
Tatandaan ko sa GPS mga kapaders at para pagbalik namin, tutukuyin ko lang kahit kami gabihin ng biyahe. Tawa na naman bukas ang aking inakay, may kamilong lagain.
Buhay yung kamilong niya, burong ko na yan.
Pero masarap yung bangot.
Bangon sa
Ayun, malaking balangitan mga kapaders. Nakapana si Kadivers Rico sa aking pinalagay, sa aking sinaya at yung sinaya niya.
buhay na. Yun, tinta na nga.
Natakot ilagay ito mga kapaders. Naroon pa malaking surahan. Nakabangga yung sungay sa lambat, hindi makalabas. Dambuhala, ayos ang surahan na yan, pandaradagdag dun sa ating unang dive. Nakakatuwang mamana at nakakalibang. Na ito na mga kapaders, huli ko, oh, kulambutan, lalaki. Asa ng tinta yan mga kapaders at aming iipunin. At para pag walang laot, piling ibenta. Dagdag din siya yan mga kapaders. Naro yung maya-maya, laki oh. Haba mga kapaders. Halos kasimbukan ng sahig ng bangka. At na ito pa. Ayan, didukot. Kulambutan uli mga kapaders. Tatlong piraso yan, huli sa dalawang dive. Ewan ko lang sa unang dive namin kung ilan ang huli ko. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video. At may isang dive pa tayo para magana ang butwa. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. God bless.
Pero abong target trap kita hindi naman dali cutter.
Ay.
Tes tagkaan.